Yun, good morning guys. Dito tayo sa barge sa ano, sa ibabaw. Try natin dito. Ayan oh. Dito sa mga pagitan ng ano, pagitan ng barge, ayan. Subok lang. Pag wala dito, doon tayo. Ayan guys, set up tayo ng pangkikero. Lalaki, kumain ka naman.
Kahit ayun lang oh. Ayun oh. Ulam na talaga yan.
Kakain din yan. Kakagatin yan, may, mayroon yan sa ilalim. Ayun oh. Walang pabigat yan, da. Ayan oh, lalaki oh. Bakuko talaga.
Kung kumagat yan, sarap pa naman yun.
Kawan bakuko guys. Kaso lang yun nasa ibabaw, ayaw ko kumagat. Dito lang yan. Paikot-ikot lang yan dito. Yun nasa ilalim, yun ang kakagat dyan. Laki guys yo. Bakuko. Isang maliit, isang malaki, buhay pa oh. Oh, may ulam na tayo. Ha, lapad. Wala pa naman akong yelo. Bala ko kasi ano lang.
Dami kasi alamang. Kaya siguro ikot-ikot sila.
Oo.
Dami alamang doon, oh. Dagat.
Bala ko alas dose lang. Dali tayo bakuko. Ayan oh. Oh. Pang ano na to. Hindi ko napansin. Inaano na pala. Nakain na pala. Ah, sabaw-sabaw na naman ito. Ayan guys, eh, oh. Isang malaki. Dito tayo guys, huli. Bakuko. Bakuko.
Hmm. Sabog pa. Tayo. Kinagat dito kaagad eh. Sana kagatin ulit. Yun. Dali, dali. Dali tayo. <laughs> Rico, Rico. Dali tayo guys. Bakukuhan.
Dito kayo nagkawa ng bakuko eh.
Ha?
Dito yung kawa ng bakuko kanina.
Oo.
Kapalakaw bakuko dito. Malaki pa naman.
Si ano nakadali? Apat yata yun. Lalaki.
Long hair, malaki.
Eh? Dito kanina, maga. Aba. Lutang nga dyan, oh. Kitang-kita ni Terencio. Ano sa kabila siguro kay Lulin. Ayun, yun, yun, yun. Ay, maliit lang.
Meron dyan malalaki?
Ha?
Meron dyan malalaki. Maubos pain ko, uwi na ako. <laughs> Saan na yung truso?
Ilo, ilalim lang.
Dito? O doon?
Yan, ilalim mo.
Abot dito?
Ah, kung isa ka sa ilalim.
Lang yan, bakuko. Ay ano na yan. Ay, katin mo na putang. Sayang.
Oh. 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 Huli. Ay, sus. Kawala. Nakakapunit.
Sumisiyap lang.
Oo. Kanina nakadali na sana malon. Ang dami, nandyan lang sila eh. Nag-aabang ng mga ano na yan oh. Uwi na lang ako eh. Kakaunti pa huli. Diyan sila nangahabol eh. Na may huli tayo. Aha. Bakukok. Bakoko lang. Yahoo. Hmm? <laughs> Diyan oh. Awit, uwi na tayo.
Uwi na ako guys. Uwi na kita, uwi na. Yan guys, uwi na tayo. Tanghali na, alas dose na. Yan. Yun yung ating ano, hanggang twelve lang tayo ng tanghali. Ayun. Doon tayo galing kanina. Ano, uwi naman na tayo. May baon naman ako. Kanin tsaka ulam. Kaso tinamad na ako. Siguro doon na lang sa bahay. Okay, bye-bye. Hanggang dito na lang yung ating vlog, no? Yan. Shout out sa lahat ng mga subscriber ko, followers, yan. Thank you very much.